Sakay ra gid kog motor, mga palalabs, kay gi nabiyaan naman ko sa akong bana. Kay kini laging bukid lagi, mga palalabs, kuan na akong bana si Cecilio Apable Odonio Senior. Muna akong bana. Tuwa pa sila kay ladyo ka adyo. Arang ka ladyo. Ah. Isakay ani chariot na gisakay sa chariot kay wala man bukid man kaadyo ni dire na ang menteryo na si Ja na ahong bana diha ilubong na menteryo man ni. Der. Dito butang der sa kang lolo nimo. Diri na dong, diri na ang kuan, diri na dito. Ha? Amo na diha? Si Pastor magsiko na. Oh. Hi, Pas. Perting ladyo ah.
Ha?
Ladyo ka adyo oy.
Ha?
Ladyo.
Ay, sa tanaw na to.
Sa oras? Giorasan nimo, Pas?
Wala tanaw.
Kuanta. 38 ng sugod, mga 10:40, 10:45 ta ng sugod. Mga 2 km.